Sige nga, try mo nga.
Una, first step, pindutin ang green.
Oo.
Yun, tumunog na.
Tapos,
Tapos, tap the I C card.
oh, I-pass.
Tap.
Yan, one hundred yung balance.
Uy, sandaan na yung balance. Pull the bike backward.
Okay na yan.
Okay.
Yan. Ayan ang kasamahan ko.
One down.
Mag-yo-yo bike kami ngayon. Papuntang dagat. Sige, diretso.
Palo na din tayo.
Una, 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 una. Oh, straight lang.
Five, five, five,
Naghihintay kami ng kasama namin na iwan. Naligaw. Ayan na yung isa. Ha?
Naligaw, sinundo ko po.
Sinundo mo pa? Ayan. Bilisan nyo! O, diretso na, diretso na.
Ano tayo? Ano tayo ng
Ayan na yung... Ah. Yan. Napakainit. Bike. U-bike lang yung gamit ko papuntang barak. Siguro maabot ng thirty minutes yung pagbabike. Bilisan mo daw.
Ha?
Bilisan mo.
Wala sa ano ah. Nakala mo.
Ha?
Alright. Hello!
Ayan.
Welcome to my bike.
So ganito yung rotate namin dito sa Taiwan kapag holiday. Yung mga kasamahan ko sa trabaho, yung nagbabike papuntang dagat, nagbabanding. Kaya maganda yung ano namin dito. Mapabago, mapaluma ka man sa company. So pantay-pantay lang.
Ang ganda dito. Oh. May floating cottage sila. Oh. Hmm. Magbike si kabayan. Ayun, humataw. Number thirteen. Ayan pa. Ayun, mag-harvest kami ng aming talabahan dito sa Taiwan. Ano par, marami na.
Ito tayo, marami na. Puno na yung ano ni ano.
Ah, let's go na.
Ay, babalik na lang daw siya. Ito, ang dami. Oh, tao. Ay, lalaki yan. Ito, mga to. Ito mo, bubuksan ko. Ano naman yan? Mga ito mo.
Oh, kita mo. Ayan.
Yan, kakainin ko yan.
Kainin niya.
Ito mo, sarap yan, sariwa-sariwa. <laughs>
Sarap na yan. Dami.
Ayan, ayan, ayan. Lalaki ng talaba ay.
Ayan, ang dami.
Sabi ng mauli, wala daw eh, no? May pagtalo pa, ano? Ayun, ang laki oh. Ayan, oh. Ayan.
Ayan. Madami na kaming nakuha.
Dito ko lang lang.